Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media. Marcos, Duterte, matindi to, may bababa sa pwesto at Alipores, pahiya sa nangyari. Matapos ang matinding pagbatikos ng mga alipores ni Duterte sa pinasang pondo ni Pangulong Marcos, abay maka Duterte, nanawagan ng people power at ang matindi kasama umano ang mga dilawan para patalsikin na ang Pangulo ngayong 2025. Sinoplak naman ang mga birada at panawagan nitong puganteng kaalyado ni Duterte.
Ay, natatawa talaga ako. Matindi tong Roque na to, nawala na sa katinuan. Ang sabi niya, si Leni Robredo daw at si Sara ay pwedeng magsanib pwersa. Pwede raw mangyari na mapatalsik si PBBM kasi galit ang tao. Ang tinutukoy niya, yung budget daw na ito. Dahil galit daw ang mga dilawan, pinklawan sa budget ni PBBM, galit din daw ang mga DDS, maaaring magsamang pwersa daw. Pero hindi ibig sabihin niya, nasasama sila kay Duterte. Sila dating Finance Secretary, Undersecretary Cielo Magno, yung grupo ng mga Kakampink sa Dilawan, gayon din naman yung mga leftist. Kahit si Drilon nagsabi, hindi tama yung budget na yan. Kontra sila dito sa budget na ito. Pero hindi ibig sabihin niya, nasasama na sila sa DDS para mag-people power, mapatalsik si PBBM. Ay, Roque. <laughs> Nangangarap ka ng gising.
Dagdag naman ng isang political analyst na huwag tayong papalinlang sa mga Duterte na ginagamit ang issue sa budget para lang maging mabango at makabalik sa pwesto ang mga Duterte.
Kung halimbawa makabalik itong mga Duterte, eh talaga magiging probinsya tayo ng China, no? Pag pinag-usapan halimbawa yung extrajudicial killings, kailangan hindi makabalik yung mga Duterte dahil sabi nga ni Digong, kulang pa, di ba? Ba't mo babalikin yan? Mukhang mas matindi yung anak eh. Pare-parehas yung mga psychopath at saka sociopath, babanatan natin. Na ni minsan hindi mo nakitang bumanat sa China. Kung saan yung mga talking heads, yung mga trolls, at yung mga vloggers, no, very open sa kanilang pagsuporta sa China. Doon, yung iba pa nga, doon pa nag-aral. Kaya very overt yung kanilang pagsuporta sa China. No? Kaya huwag naman nating payagan na makabalik itong mga to. Ay sana maging wake-up call sa lahat na sa susunod na eleksyon beyond the midterms, eh ayusin naman natin yung mga alternatibo. Ayusin natin yung impeachment. Ayusin natin, iudyukin natin, ay sampahan na talaga ng kaso itong mga Duterte at kanilang mga alipores dahil napakalaking insulto doon sa mga pinatay kung hindi sila kakasuhan. So sana gawin na nila yan. At higit sa lahat, papasukin yung ICC. Pasibulin natin yung mga bagong alternatibong mga mas magagaling, mas malilinis at mas mararangal na mga politiko. Yun yung Sana maging lesson dito sa parating na midterm na sangkatutak ng mga dynasties, sangkatutak ng mga bilyonaryo, sangkatutak ng mga kontraktor ang magdo-dominate dahil wala tayo masyadong choices. Imagine mo kung anong klaseng greed ang nagtutulak sa kanila para tumakbo. Pero ito sana yung maging wake-up call natin. Itong politika na ito, itong midterm election na ito, na sana magising na yung karamihan sa ating mga mamamayan at yung mga alternatibong politiko na sana sila ay magdesisyon na tumakbo, maging isang matinong kandidato for the Senate.
At dahil nga pinapakalat ng mga DDS na si Professor Cielo Magno at Sir Christian Esguerra ay mga Duterte supporter, abay heto, sinampal ng katotohanan ang mga alipores ni Duterte.
Yung pong mga seryosong aligasyon na lumabas po dyan sa House of Representatives, yung mga milyong-milyong piso ng confidential fund na hindi niya maipaliwanag kung saan napunta. Hanggang ngayon, puro palusot, di ba? Kung nakikita niyo, puro drama ang ginagawa ng Vice President at saka ng kanyang mga taga-suporta, no? Tigilan na po natin yung pagpapauto sa mga politiko na nagpapaawa. Ilang milyon yung withdraw na confidential fund, hindi mo maipaliwanag kung saan napunta. Ang sagot lang niya, I don't want to compromise the operations. Pwede ba huwag tayo maglokohan dito, mga kaibigan, no? Bagong taon na, alam na natin kung binubudol tayo at binubudol tayo ng Vice President. So dapat merong mangyari dyan sa impeachment complaints na yan. Ayun tatanungin ko, nai-imagine nyo ba kung itong klaseng politikong ito magiging presidente ng Pilipinas pagdating ng araw? The very basic question, is she fit to continue serving as Vice President?
Well, para sagutin yung tanong ni Sir Christian, eh para sa akin, hindi siya fit. Hindi siya fit maging vice presidente ngayon at hindi siya fit maging kailanman maging presidente. Ang rason ay napaka-unethical niya. Itong pambabalahura niya sa ating Pangulong Marcos at even sa mga Congress, even sa mga ahensya, NBI, DOJ. Sa tingin ninyo, maayos yung pamumuno niyan kung siya maging Pangulo? Ngayon pa nga lang eh, vice presidente, hindi niya nga magawang sagutin kung nasaan at kung saan dinala itong confidential funds na sa 11 days lang, eh winaldas niya. Ang tawag nyo doon, di ba? Garapalan. Sino ba yung nananawagan para patalsikin ang Pangulong Marcos? Ito ay gobyerno ng Pilipino, hindi lang gobyerno ninyo mga Duterte. Kaya dapat kahit hindi nyo binoto o sinuportahan ang Pangulong Marcos nung panahon ng eleksyon, pero pagdating ngayon, siya ang Pangulo natin, suportahan natin siya. Dahil hindi magiging maayos kung puro na lang ganito tayo. Pag hindi natin nagustuhan, papatalsikin. Eh paano naman kayo? Marami kaming hindi gusto sa inyo. Nagkataon lang itong panahon na kung saan nakaupo itong vice presidente, eh maraming korupsyon ang nangyayari na ang tinuturo ay siya. At itinuturo rin ng mga ebidensya. Kitang-kita naman sa pagdinig sa Quadcom kung ano-ano tong mga peking pirma na pinagagawa nila. At COA na mismo nagsabi, sa tingin ninyo magiging maayos yung bansa natin sa pamumuno ng ating Mainitin na ulo, mainitin ulong vice presidente natin. Sa tingin nyo, kaya niyang i-handle yung pressure ng problema ng Pilipinas? Baka magbakasyon lang yan. Bahala na kayo dyan. Ganyan ang gawin niya. Di po ba? O, sino pasimuno ng mga gulo? Sa labas o sa loob ng social media? Sino nga ba yung mga nagpapakalat na tara na, lumabas tayo at manggulo? Hindi ba mga alipores ni Duterte? Tulad na lamang nung ginagawa ng puganteng abogado no kung ano-ano yung pinapabalita niya, na kesyo binabanatan na ng Dilawan at Pinklawan ang Pangulong Marcos dahil sa kontrobersyal na pondo ng bayan, abay nananawagan na magsama-sama na lang daw sila para patalsikin ng Pangulong Marcos. Sa tingin mo, eh gusto ng mga Dilawan ng Pinklawan na sumama sa inyo? Para saan? Eh magbe-benefits naman kung mapatalsik si Pangulong Marcos, eh kayo. Pero hindi mangyayari yon. Kasi ang mapapatalsik nga, eh yung boss ninyo, yung amo ninyong si Inday Sara. Kaya dapat ituloy ang impeachment. At napaka-importante din, yung sinabi ni former Secretary Ronald Llamas, na papasukin ang ICC. Dapat lang para managot lahat ang mga Duterte sa mga pinaggagawa nila nung panahon niya, panahon ni former President Duterte. Maraming namatay, maraming korupsyon din na nangyari, pero tahimik lang. Kaya sa mga kababayan natin, nandun pa rin sa duyan ng ilusyon ng mga Duterte. Abay bumaba na kayo dyan. Buksan ninyo yung kanyang kaisipan at pumanig kayo sa katotohanan. Okay, sa katotohanan. Hindi po namin kayo inaanyayahan na pumanig sa Marcos o sa Dilawan o sa Pinklawan. Doon kayo sa katotohanan. Yung pinaglalaban po ninyo ay hindi po dapat yan yung magiging next na president natin. Meron bang next president na binabalahura yung nakatayong pangulo ngayon? Yung binabalahura yung ating mga ahensya? Binabalahura niya ang taong bayan. Pinagluloko niya tayo sa garapalan na paglustay sa pondo ng bayan. Naku po! Nasa tingin niya siya yung pinakamalakas na untouchable. Yan ba yung gusto niyo maging pangulo? Eh paano na lang yung sambayan ng Pilipino na tikom na yung bibig dahil natatakot sa kanya? Kaya mga kababayan, gumising kayo, gising mga Duterte supporter. At huwag kayong papadala sa mga gumagamit, sa mga politiko na gumagamit ng bayan at Diyos. Nakakatakot po yan. Mas nakakatakot pa yan sa halimaw na mag-amang Duterte. Mas nakakatakot pa yung mga gumagamit na yan. Again, hindi man maging loyalista, hindi man maging pinklawan o dilawan, kumampi lang kayo sa katotohanan. Suportahin ninyo ang Pangulo dahil siya ang Pangulo natin eh. Dahil ganito lang po yan kasimple. Kung sino naman yung susunod na Pangulo natin, ay suportahan natin yung mga programa niya. Ngayon, kung may makikita tayong mali, abay batikusin natin. Ganun lang po yun. Pero wag naman po natin bastusin at patalsikin dahil lang may gusto lang tayong iluklok bilang Pangulo kahit hindi naman karapat-dapat. Abay gustong iluklok yung walang imik sa issue sa West Philippine Sea, maka China, sinusuportahan yung Pogo na sinuka na nga sa China. Abay dito, tinanggap pa natin at pinagkakitaan. At sino nga ba Yung nag-benefits, eh di yung mga sindikato na alipores. Yan yung mga iluluklok natin. Yung ngayon pa lang, eh garapalan na ninanakawan tayo. At pag tinatanong mo, abay galit, nagagalit-galitan, nagdadrama-dramahan, at kung ano-anong pagbabanta ang ginagawa, ini-intimidate tayo para lahat tayo manahimik. At huwag pag-usapan yung mga importanteng issue ng bayan, tulad na lamang ng confidential funds. Oy, Inday, nasaan yung pera namin? Ba't di mo maipaliwanag? Tapos nangangarap pa kayo maging presidente. Eh anong gagawin mo sa Pilipinas? Yung Pilipinas na mahal namin. Yung iba ginagamit, mahal namin ang Pilipinas, Diyos at bayan. Napaka, napakatrapo. Alam nyo na kung sino yan. Yung hindi nabigyan ng pwesto. Ngayon, bumaligtad, nagngangangaw-ngaw. Tapos ngayon kung ano-anong pinagsasabi mo. Isang mama dyan sa kongreso, may ibang relihiyon, tapos sumama doon sa relihiyon ng nagpapanggap na anak ng Diyos. Abay, napakademonyo ano. Alam nyo na kung sino.